Magandang umaga po. At ako po ay papuntang kabilang ilog at ako po'y mamumuti ng sitaw at ng talong. Si Daddy po ay maggagamas ng tubigan. Kahapon po, kami galing po sa parade ng mga magsasaka. Dito po kasi ay may araw ng magsasaka tuwing papasok po ng piyesta ng Tagkawayan. Binibigyan po ng sariling araw ang mga magsasaka. Ayun, masaya naman po kahapon. At may mga sumama naman po sa mga kasamahan ni Dading nagparade. Salamat po sa inyo sa pagsama sa ating parade. Yan. At nga po ay marami rin pong activities kahapon. Mga bata po ay nag-enjoy din sa park. Kasama po namin yung mga bata ay nag-enjoy naman po sila sa park. Maghapon lumaro ng lumaro. At dalawang <laughs> may raffle po. Dalawang electric pan na lang ang natitira. Ay kami po sana ay aalis na. At sabi ay wala na yan chance. At sa dami pa po ng taong nandun. Aba, ay nabunot pa nga po ang pangalan ng samahan nila. O ay di naka-electric pan po yung samahan nila. May electric pan po silang magagamit. Ayan po ang ilog, oh. Abay, ligo kayong dalawa. Sarap maligo diyan. Hoy, ligo. Hi! Ay, bilis-bilisin ang gamas! <laughs> Kabagal, bilis eh. <laughs> Ha? Tapos na agad? Laguna, oh. Aabunuhan lang po uli pagkagamas.
Ano? Mamumulot ko ng pera dyan.
Oo. Diyan daw, balita ko nasisimot ang pera eh dito oh.
Nandiyan na, nakalawit lang.
Kalawit lang daw. Ganda po ng sitaw oh. Ay, ng sitaw ng mais. Abono na lang ang kulang. Subol ng lahat. Ganda na din pala meron oh. Yeah, pagkaganda ng panahon ngayon. Ganda po. Ay, kagaganda ng sitaw po. Oh. Oh, dami po natin mahaharvest ngayon. Nakakatuwa. Ayan po ang rain survivor na sitaw. Yung mga survivor po yan na sitaw. Oh. Ay, pagkagaganda. Ang dami. Gandun. Naku, may pera na naman ako mamaya. <laughs> Ay, pagkadami pa po ng kasunod. Oh. Dami agad. Eh. Oh, ito na po agad, oh. Isang linya lang.
Yan, hello po mga FarmVin. Tayo po katatapos lang po magmerenda po. Pati po si Kuya Ethan. Tayo po nagmerenda na. Pati po si Mami. At marami na po tayo nadala sa ano po, doon sa ating dampa na sitaw. Ay din po ay tuloy pa rin po sa pamumuti. Lalong dumadami na po ang ating ano po dito, yung bunga ng sitaw po. Yan, salamat po. Thank you Lord po. Yan oh. Tayo po tumigil muna sa paggagamas gawa ng patanghali na po. Ay ating tutulungan po si Mami. Yan, si Mami po.
Hello po. Akala po kasi niya kakaunti ang mapipitas.
Oo. Kaya sabi ko siya na po muna nung umaga.
Akala eh, kaya ko.
Ay marami na po doon sa ano, dampa natin.
Lalo na kung sasaidin na said na said.
Yan po, yan. Ah. Ay ang dami pong umorder. Kaya
Isang araw po ay ano, yung pan-deliver namin bamban ay
tayo ay namitas uli.
gustong bilhin namin diyan sa baba. Ay yun po ay ano ay tarato na, hindi ko po pwedeng idiretso.
Tarato na. Matagal na ano po ba, chinat na.
Pinakiusap lang po sa akin yun ay nadalhan sila ni Ninang.
Oo.
Ang panahon po natin maganda na po.
Oh, init.
Ang init po. Patatlong araw po mga kaparmbin. Kahapon po tayo nasa ano ay bayan, mainit din. Tayo pinagparid po. Ayan, ang saya po naman. Hanggang alas 4 po kami. Hanggang sa matapos po yun. Tayo naman po ay nakapanalo ng ano, ng electric pan po. Kapag ka nag-meeting, saka po natin gagamitin. Pero habang hindi pa ginagamit, nasa bahay po. Kumbaga po ay doon muna sa bahay nakatabi. Kaya po yan. Oh. Salamat po. Thank you Lord po. Yan oh. Yan po ang blessing sa atin mga kaparmbin. Yung mga ganitong sitaw. Oh. Pati po talong ay mamaya na pong hapon yan. Ang dami po oh. Ganda.
Una-una.
Yan, pati po yung ating unang tanim ay may nabulaklak na. Kaya salamat po, pero tatanggalin po natin yung ano, mga bulaklak noon. Masyado pang bata pala. Ano may? Yan oh. Kumbaga po ay hindi pa kaya ng katawan kapag ka nagtuloy po ang bunga. Kawawa pa. Oo, madaling mamunga pero madali rin siyang lumipas po. Mapapakinabangan mo siya agad pero yung tagal po ng kanyang buhay ay madali. Dito sa kabila mo. Yan, ang dami na po nakuha. Oh. Si mami po ay marami din nakita. Doon sa kabila.
Ang dami. Ang bigat na.
Ha?
Ang dami, ang bigat na. Bababa ko na po. Ah. Ah.
Ano?
Ang dami. Ang dami order ko sa aking talong. Yung sa mansion ay ano ay 2 kilo. Talong. Dami na po.
Lapad pala nito, daddy, ah.
Taniman nga ng ano, mais tsaka okra.
Mais.
Ara po mga kaparmbin, no.
Ang dami.
Pangatlong harvest po natin. Lalong dumadami po ang bunga mga kaparmbin.
Yung signal yata, ba't natunog yan?
Ha?
May signal?
Meron. Ito po, oh. Ganda, oh. Sariwang sariwa po mga kaparmbin, oh. Tuwan-tuwa po ang mga teacher na rin.
Ang daming tapulak, oh. Ito, ano ito?
Yan. Dapulak nga.
Dapat i-spray pala yan ng sabon.
Yan po, dapulak. Yan, oh.
Wala po yung spray ay.
Wala pa itong spray ay.
Ang alam ko sabon lang ang spray.
Sabon na Tide.
Ha?
Sabon na Tide.
Ay, do kaya ay Ariel? Ay, oo.
Ayos na. Lipat po tayo sa kabila. Tapos na po tayo mag-harvest. Yan po, oh. Pangatlong harvest po natin sa ating sitawan. Mas dumami po.
Nandun po ang iba.
Nandun po yung iba sa dampa. Doon po tayo.
Mamaya po uli yung babalik po ako para doon sa talong.
Oo.
At kailangan mamaya ay mailako ang iba.
Sa hapon. Malako tayo sa hapon.
Tatali-taliin ko muna yung ano bago ako mamuti.
Sitaw. Mamaya na hapon pagka awas, bago mawas.
Alin?
Trabaho. Madali naman yun.
Ang lako?
Oo.
Oo. Habang nag-aano kayo, ako mamumuting talong.
Ah, utay-utay. Dito.
Pagkahatid ng bata, di, mapahinga lang ako konting oras. Nasunod na uli ako sa inyo. Ah, ang dami pala, ano?
Ganda. Ang dami ano. Ang ganda po. Oh. Mga kaparmbin. Oh. Katuwa. Oh, yan. Oh. Oh, ha?
Dami.
Yeah. Oh. Yan.
Ah, ang dami, daddy.
<laughs> Nakakatuwa po.
Ay, may 30 siguro.
Oo.
Mga hanggang ano, 20.
20 kilos. Sa 100.
Basta't kulang-kulang 30 yan.
Sa 100 ang kilo ngayon. May 100 pa.
1,000. Oo, bahala na mamaya.
Ilang ano.
Tatanong kay Ate Maricel sa bayan. Ay, <laughs> sabi, tanong ka ng tanong, hindi ka nagdadala.
Dala ko pang bayan ano.
Ay, kulang pa nga din ni ate ay.
Gara po mga pamilya. Nakakatuwa. Ito ang ganda mi oh. Kinis oh.
Parehas yan, kilo lang itong iba.
Ah.
Mamay unat na yan.
Kakunti po ang reject mga kapambin oh. Yan oh.
Dapat pala nadoble ko ang plastic.
Bakit?
Yeah.
Mapunit. Ay, dami.
Salamat po. Thank you Lord sa blessing. Pag may tanim, may puputihin.
May puputihin. Pagod man, pero happy pa rin.
Kaya sarado na po natin.
Isipin mo yun, ano,
Dumaan ng daming bagyo.
ilang bagyo ang pinagdaanan.
Nung punong iyon.
November pa yung tanim, ay ano.
Oo. Ay ngayon po ay panay ang pitas na natin eh.
Hindi, dapat yun ay ano eh.
Tapos na yan, lipas na sana.
Oo, dapat palipas na.
Kung yan po ay ano, naputihan ng agad. Ang dami oh.
Nabansot siya, tapos ay sumuloy uli ng maganda.
Pero maganda po yung pagkabansot gawa ng lumaki ang katawan po ng puno. Hindi po siya agad napirsa.
Tapos ngayon pa yung awas ng tubigan ay doon napunta. Ay di, sagana pa rin siya, ano. Baktot ka na naman. <laughs> Baktot ka na naman.
Dami ah.
Mas maganda pa lang yan ang ano, panghakot.
Bakit?
Naiibuhol. Hindi na lalaglag kagaya ng sako.
Ano ba? Gamos na rin.
Oo nga. Kapal na nga agad.
Naka ilang mata na? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Laguna po agad ng palay ni Daddy.
Anim na po.
<laughs> Anim na po, pagkadami.
Ang
Anim na po.
Bukas ay ano, bukas pabili ka naman ng ano, pataba.
Oh. Oo. Oo.
Ilalagay bukas pag natapos.
Ano yun, huling lagay na.
Oo. Ay, isa pa siguro. Pero pagkatapos
Tapos, pulyar na lang ang kasunod.
dito ba may maganda magdampa ulit dito?
Oo.
Oh, dito po. Maganda magdampa. Tabi ilog tayo. Doon pala, sinasabi ko ay masyado mababa.
Mababa dun.
Eh baka, oo, oo, manipis lang dito ang hagip ng tubig doon.
Ito nahahagip ng tubig, pero hindi ganun kalakas.
Sa may sinabi ko po sa inyo, masyado mababa ang lugar po, ay delikado rin yan pag nagbahaan. Dito maganda, mataas na ito.
Mm. Dini nga sa kantong ari, eh, kaganda eh.
Maraming kastanera daw eh, di sa Pinarosyo.
Uy, ari kantong ari, oh, ang ganda.
Maghahako kami. Maghahako-hako ta namin.
Gawain nyo. Tapos ng babuyan.
May bagong project eh, di kasi hindi pa nagsisimula ko. Project na ulit.
<laughs> Pagkatapos na ng babuyan.
Puro project. Walang tapos.
Kung baka yung mga anak natin ay naglakad na. Lakad na kaninang umaga. Abay, maagap nagsige, nagayak. Maagap na gising. Aba, lalakad daw sila. O sige. Tuwan-tuwa at yung isa'y walang dalang bag ay. Iniwanan baga sa school ng isang araw.
Oo.
Ay, Diyos ko.